Sa mapagpalang araw po muli sa inyo. Ngayong araw na to ay mag-harvest tayo ng Kaymito. Or sa English are Star Apple. Hindi ko rin alam kung anong tawag sa inyo neto, pero sa English ay Star Apple. Nagtataka din ako bakit naging Star Apple ay bilog naman. Papunta na nga tayo kung saan tayo kukuha ng Kaymito. Kinuha na nga din natin tong panungkit at kung mapapansin nyo ay meron itong net para hindi mahulog yung Kaymito pag harvest na natin. Actually, hindi ko alam na meron na palang pwedeng Kaymito na pwedeng harvestin. Sinabi lang ito ng ating tita, kaya inutusan niya tayo na mag-harvest. Yung puno na nga yun ang pagkukuhanan natin ng Kaymito. Dito lang kasi yan malapit sa kung saan tayo nag-aalaga ng mga alaga nating manok at kung saan tayo nagtatanim ng ating mga lettuce. Itong mga mais na ito ay kadugtong lang ng mga tanim na mais ng aking tito. May tanim din kaming mga kalamansi, avocado sa parte na ito. At andito na nga tayo kung saan tayo kukuha ng Kaymito. Tanghaling tapat na nga pala ngayon kaya sobrang init na din at tirik na rin ang araw. Ito na nga yung puno ng Kaymito at napansin ko na marami nang naglaglagan. Siguro ito yung mga may sira or sa sobrang kahinugan ay nahulog na lang. Pagkatapos ko nga i-set up ang ating camera ay nagumpisa na akong mag-harvest. Sinungkit-sungkit ko na tong mga to para maubos at hindi na mahulog. Sobrang sarap din kasi neto at sayang lang din kapag hindi nakain. Dito nga hindi maiwasan na may makuha tayong hindi pa hinog. Magkakadikit kasi itong mga to kaya naisasama. May mga mababa din pala itong bunga kaya hindi na tayo gumamit ng sungkit at inabot na lang natin ito. Buti na lang at hindi pa ito napansin ng mga dumadaan dito. Kung hindi, baka wala sana tayong na-harvest. Ganito nga lang kalalaki yung bunga netong Kaymito na ito, pero sobrang tamis nito. Kung mapapansin nyo, kapag hinog na itong Kaymito ay sobrang kintab nito. At isang sign yon na malapit or hinog na yung Kaymito natin. Dalawang Kaymito nga lang yung naabot natin dito at sobrang tataas na nung iba. Ito nga pala lahat yung na-harvest natin ngayon. Ilalagay na nga natin ito sa net ng sungkit natin para maiuwi na natin. Mahigit 15 na piraso ng Kaymito din yung na-harvest natin ngayon. Hindi rin kasi natin na-harvest yung iba kasi hindi pa pwede. Ito na nga lahat yung nakuha natin Kaymito at pabalik na nga tayo. At bago nga tayo umuwi sa bahay ay titikman muna natin itong kinuha natin Kaymito. Ganito lang pala yan kainin, hindi mo na kailangan ng kutsilyo para hatiin dahil sobrang lambot lang nito. Sobrang tamis nga pala nito guys. Ang juicy din nito at fresh na fresh. Ito nga pala yung balat ng Kaymito na pinagkainan natin. Hindi natin ito itatapon, ipapakain din natin to sa mga alaga nating manok. Kanina nga ay parang ayaw pa nila at tinitignan lang nila. Pero makalipas lang ang ilang segundo ay kinain na rin nila ito. Ito nga at nag-aagawan pa tong dalawang to. Ito din pala yung mga RIR na manok natin, binigyan din natin sila. Bago nga matapos ang video na to ay maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Tignan na rin natin Itong pinag-itlogan dito. Sobrang dami nga ng itlog na to. Nasa 14 na itlog din ata itong andito. Kita ko nga na dalawang manok pala ang nag-iitlog dito. Kaya ganto siya karami. At may napansin akong isang itlog dito na may bitak. Kukunin na pala natin ito para hindi naman sayang pag nabitak lang dito. Dito na magtatapos ang video na to. Ingat po tayo palagi.